Noong unang panahon, may mag-asawang naninirahan sa dulong bahagi ng probinsya ng Quezon. Sila ay si Ginang at Ginoong Dorado. At sila ay biniyayaan ng anim na malulusog na mga anak. Parang may mali, saglit ulitin natin. At sila ay biniyayaan ng anim at malulusog at magagandang mga anak. Eh, maisingit lang. Kami po kasi ay lahat mga babae. Hindi rin naman pwedeng sabihin gwapo ay sakto na yung maganda. Ang panganay, pangalawa, pangatlo, pang-apat, panglima, at pang-anim. Yes, bumuo po si Mama at Papa ng volleyball girl team. Wala pa po kasing T V noon, kaya alam nyo na. Piyesta nga pala sa bayan namin. Nagiging rutina namin na uuwi kada piyesta. Kahit walang budget, basta uuwi. Oh, wala na namang maniniwala dyan. Alam po talaga kaming may pera, pero totoo ay wala naman. Masaya po kasi umuwi sa amin pag piyestang bayan. Saktong pag-uwi nga namin, naabutan namin ang Sayawayan Festival. Kami po ay taga-Tagkawayan Quezon at Sayawayan Festival ang tawag sa event na yan. Tignan nyo naman ang gaganda at ang kukulin ng mga kasuotan. Pagtubong Quezon ay tsak naman talaga ang mga talento. Naalala ko ng mga bata pa kami. Sumasali din kami sa mga ganyang event. Yun nga lang yung mga tagahawak ng props. Usong-uso din sa amin to, yung sa dulo ng parib, naghahagis ng candy. Kaya ayan, ang buraot na lang ako.
Peng candy! Peng candy! Candy! Salamat, candy!
At yun na nga, kahit yung nakamaskot ay hindi natin pinatawad, makahingi lang ng candy. At dahil hindi tayo nakapang-uto doon sa matatanda, subukan natin mang-uto dito sa mga bata.
Peng candy! Peng candy! Peng candy!
At nakita ko nga ang best friend ko rito, akala ko mahahagisan na ng candy. Wala, maalat. Hindi tayo nakapagmuraot. Siyempre, i-chess-i-chess ko lang yan. Gusto ko lang balikan yung kabataan ko. Nung kabataan ko kasi lagi ako nanghihingi ng candy tuwing piyesta. Tapos kung aling karwahe ang maghagis ng candy, hindi na namin pakakawalan yun. Susundan namin yun hanggang umikot ang bayan. At aabangan namin kada hagis niya ng candy. At kinagabihan nga, pumunta kami sa peryahan. Hindi kompleto ang piyesta kung wala mga peryahan na tulad nito. Masaya ang buong bayan pag mayroong peryahan na pumunta sa aming bayan. Sa ngayon, ang bayan ng Tagkawayan ay wala pang mall. Kaya yung mga bata ay sabik sa mga rides. Ang pinakamalapit na mall sa amin, oras din ang layo. At mas mahal pa nga yung pamasahe mo kaysa sa bayad mo sa ride. At sinakay nga namin ang mga junakis namin dito. Mga junakis pala nila.
At nag-enjoy naman talaga ang mga bata at ang mga isip bata. Pagkatapos niya, naglaro kami mga matatanda ng hagis pera. Hindi ko alam kung anong tawag niyan. Basta pagkahagis mo ng pera at sumot dun sa loob ng square, di may pera ka. Dati nga, ang hinahagis lang namin yan, twenty-five cent eh. Ngayon tumaas na, piso na ang kada hagis. Lahat na talaga tumataas. Ako na lang ang hindi tumataas. Tawa na nga lang kami ng tawa dyan. Kasi kahit basong basag at pinggang bingaw, eh wala kami napanalunan kahit isa. Masarap lang talagang balikan yung mga ginagawa nyo ng mga bata kayo. Kinabukasan nga ay nagkayaya ang maligo sa ilog ng Bayabas. Ilog Bayabas ang tawag namin dyan. Hindi ko alam kung bakit ilog ng Bayabas. Basta simula bata pa kami, ayan ang tawag dyan. Siguro dahil maraming puno ng bayabas. Tingnan nyo, walang bayad ang pagligo dito. Ito ay open to public. Malinaw at malamig ang tubig dito. Yung nakikita nyo mga nakalutang, yung mga dahon yan kasi nga nasa loob ng kagubatan ng ilog na to. Gustong gusto talaga namin na naliligo dito. Bukod sa maganda na, ay libre pa. Hindi lang kami ang nag-enjoy. Syempre, pati yung mga bugwit ay nag-enjoy din. At mas enjoy yung may kunting harutan. Ay, kilig.
Sana all.
Nung araw na yon ay hindi lang pala kami ang naligo. Meron din kami mga kasabayan. Medyo malayo nga lang to sa mismong bayan ng Tagkawayan. Pero pasok naman yung mga sasakyan, yung matataas nga lang. Or four by four. Yung mga sedan na low profile, medyo tagilid kasi medyo malalaki yung mga bato dito. Ito naman yung ganap sa taas. Sinusubukan namin yung trending sa TikTok. Pagkatapos nga ng landian ay kami umuwi na laang. Wala namang nangyayari ay paano kaya bibigat? Umaambon na rin kasi baka mabasa ang mga bata. Akala mo naman hindi nabasa nung naligo. Pero sa totoo lang, yun talaga yung reason namin. Baka mabasa sila ng ulan kaya umuwi na kami.
Tumataas din kasi ang tubig dito, baka makulong kami. Kinabukasan ganap nga, inanguha kami ng buko. Iuuwi namin yan sa Manila. Hindi sa pagmamayabang, pero dati meron kami limang puno ng buko. Pero ngayon, tatlo na lang. Kada uwi ba naman namin, lagi kami nagbubuko. Ewan ko na lang talaga kung hindi maubos yan. Ang sarap pa naman ng buko pag bagong pitas. Manamis-namis, yung parang may asukal ba? At yun na nga, nasampulan ni Papa si Jowa kung paano ang buhay sa bukid. Ayan, pinagbunot siya ng balinghoy.
Matigas daw pero sabi ko kaya mo yan kasi nakatingin si Papa.
Binabantayan sila ni Papa kung paano sila maghukay ng balinghoy at saka kamote. Si Bayaw at saka si Jowa.
Yung mga nahuhukay
Hukay namin dyan is uuwi namin ng Manila. Mahal kasi sa Manila ang balinghoy at saka ang kamote.
dito lang din
Din yan sa likod bahay sa pinagkuhaan namin ng buko.
At
Ayun nga si Jowa, seryoso sa paghuhukay. Plano yata nito makahukay ng isang sako, dadalhin niya yata sa Taiwan. At dito nga ay kanya-kanya kami ng kuha. Yung makukuha mo, may uuwi mo. Pag wala ka nakuha, edi balikan na lang next year.
Nagsanib pwersa na nga ang mag-ina dito. Marami kami nakuha pero maunti lang yung nauwi namin ng Manila. Paano pagkahukay eh gusto ilaga agad? Ito na kagandahan sa probinsya eh. Pag may tinanim talaga may aanihin. Pero kami literal na nakikiani lang talaga.
Sana sa susunod ay mais naman. Nag-request pa nga. Hanggang dito na lang. Thank you for watching.